Araw-araw na mga salita ng Diyos. Ang gawain ng Banal na Espiritu ay palaging ginagawa ng kusang loob. Maipaplano niya ang kanyang gawain anumang oras at maisasagawa ito anumang oras. Bakit ko ba palaging sinasabi na ang gawain ng Banal na Espiritu ay makatotohanan at na ito ay palaging bago, hindi kailanman luma at palaging napakasariwa? Ang kanyang gawain ay hindi pa naiplano bago nilikha ang mundo. Hindi talaga ganoon ang nangyari. Bawat hakbang ng gawain ay natatamo ang tamang epekto nito para sa nauukol na panahon at ang mga hakbang ay hindi nakakagambala sa isa't isa. Sa maraming pagkakataon, ang mga planong maaaring nasa isip mo ay hindi talaga mapapantayan ang pinakabagong gawain ng Banal na Espiritu. Ang kanyang gawain ay hindi kasing simple ng ikinakatwiran ng tao, ni hindi ito kasing komplikado ng iniisip ng tao. Ito ay binubuo ng pagtustos sa mga tao anumang oras at saan mang lugar, alinsunod sa kanilang mga pangangailangan ng panahong iyon. Walang sino mang mas nalilinawan tungkol sa kakanyahan ng mga tao kaysa sa kanya, at dahil mismo rito kaya walang umaangkop sa makatotohanang mga pangangailangan ng mga tao na katulad ng kanyang gawain. Sa makatuwid, mula sa pananaw ng isang tao, tila napagplanuhan ang kanyang gawain ng maaga ng ilang libong taon. Habang siya ay gumagawa sa inyo ngayon, samantalang gumagawa at nagsasalita habang minamasdan ang inyong mga kalagayan, mayroon siyang tamang mga salitang sasabihin kapag nasagupa niya ang bawat isang uri ng kalagayan na sumasambit ng mga salitang kailangan mismo ng mga tao.
Kunin ang unang hakbang ng kanyang gawain, ang panahon ng pagkastigo. Pagkatapos niyan, isinagawa ng Diyos ang kanyang gawain batay sa kung ano ang ipinamalas ng mga tao, ang kanilang paghihimagsik, ang mga positibong kalagayan na lumitaw mula sa kanila at ang mga negatibong kalagayan, gayon din ang pinakamababang limitasyon na maaaring kabagsakan ng mga tao kapag umabot sa isang partikular na punto ang mga negatibong kalagayang iyon. At sinamantala niya ang mga bagay na ito upang magkamit ng mas magandang resulta mula sa kanyang gawain. Ibig sabihin, gumagawa siya ng pantulong na gawain sa mga tao batay sa anumang kasalukuyan nilang kalagayan sa anumang oras. Isinasagawa niya ang bawat hakbang ng kanyang gawain ayon sa aktwal na mga kalagayan ng mga tao. Lahat ng nilikha ay nasa kanyang mga kamay. Paanong hindi niya sila makikilala? Isinasagawa ng Diyos ang susunod na hakbang ng gawain na dapat gawin, anumang oras at saan mang lugar, alinsunod sa mga kalagayan ng mga tao. Hindi ipinlano ang gawaing ito sa anumang paraan ng maaga ng libo-libong taon. Iyan ay isang kuro-kuro ng tao. Gumagawa siya habang inoobserbahan ang mga epekto ng kanyang gawain at patuloy na lumalalim at umuunlad ang kanyang gawain. Sa bawat pagkakataon, matapos obserbahan ang mga resulta ng kanyang gawain, ipinatutupad niya ang susunod na hakbang ng kanyang gawain. Gumagamit siya ng maraming bagay upang unti-unting lumipat at ipakita sa mga tao ang kanyang bagong gawain sa paglipas ng panahon. Ang ganitong paraan ng paggawa ay maaaring makatustos sa mga pangangailangan ng mga tao sapagkat kilalang kilala ng Diyos ang mga tao.
Ganito niya isinasagawa ang kanyang gawain mula sa langit. Gayon din, ginagawa ng Diyos na nagkatawang tao ang kanyang gawain sa parehong paraan, na gumagawa ng mga pagsasaayos at gumagawa sa gitna ng mga tao ayon sa aktwal na mga sitwasyon. Walang isa man sa kanyang mga gawain ang naiplano bago nilikha ang mundo, ni masusing naiplano ng maaga. Dalawang libong taon matapos likhain ang mundo, nakita ni Jehovah na naging labis ng tiwali ang sangkatauhan, kaya ginamit niya ang bibig ng propetang si Isaias upang ibabala iyan. Pagkaraang matapos ang kapanahunan ng kautusan, isasagawa ni Jehovah ang kanyang gawain ng pagtubos sa sangkatauhan sa kapanahunan ng biyaya. Ito ang plano ni Jehovah, mangyari pa, ngunit ang planong ito ay ginawa rin ayon sa mga sitwasyong namamasdan niya noon. Siguradong hindi niya ito inisip kaagad matapos likhain si Adan. Nagpropesiya lamang si Isaias, ngunit hindi gumawa ng maagang mga paghahanda si Jehovah para sa gawaing ito noong kapanahunan ng kautusan. Sa halip, pinasimulan niya ito sa simula ng kapanahunan ng biyaya nang magpakita ang sugo sa panaginip ni Jose upang siya ay maliwanagan sa mensahe na ang Diyos ay magiging tao at saka lamang nagsimula ang kanyang gawain ng pagkakatawang tao. Hindi nakapaghanda ang Diyos na tulad ng akala ng iba para sa kanyang gawain ng pagkakatawang tao matapos lamang likhain ang mundo. Napagpasyahan lamang iyon batay sa antas ng pag-unlad ng sangkatauhan at sa kalagayan ng kanyang pakikibaka kay Satanas.